Isang tanong na naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ilang araw na po natin pong masasabi na stable na po yung semilya doon po sa loob ng uterus ng ating mga inahing baboy pagkatapos po ma-E I? Kapag tayo po ay nag-conduct ng artificial insemination doon sa ating mga alagang inahing baboy o kaya naman po yung uh, pag-conduct ng normal mating ng barako sa ating mga inahing baboy, yan po ay ating pong ginagawa kapag naglalandi na po yung ating mga inahing baboy o standing heat po sila. Dapat siguraduhin po yung landing-landi sila. Nang sa ganun, hindi po masayang yung oras na atin pong iniintay after twenty-one days pagkatapos po silang mabulugan. Atin pong masasabi na stable na po yung semilya doon sa loob ng uterus sa ating mga inahing baboy pagkatapos po ng twenty-one days. Atin pong masasabing stable kapag mayroon na pong senyales na buntis po yung ating mga inahing baboy. Isa na po rito yung hindi na pagkakaroon ng reheat after twenty-one days. Kasi ibig sabihin, siya po hindi nagre-reheat after twenty-one days. Siya po ay mayroon pong chance na buntis po mga kaibigan. Kapag hindi po siya nag-reheat after twenty-one days, atin po masasabi na stable po yung similya doon po sa loob ng uterus sa ating mga inahing baboy kasi sila po ay nagpapakita pong senyales na sila po ay nagbubuntis na po mga kaibigan.